Magandang araw sa inyong lahat, mga kaprobinsya. Kami nga ni pala mag-asawa ay mapunta sa bundok.
Guys, mangangahoy kami. Dala ko lagari at saka palakol.
Dito nga pala sa probinsya, kapag wala kang panggatong, magpunta ka lang sa bundok, sigurado meron ka ng panggatong. At syempre, bago ang lahat, kailangan matalas yung gamit nating itak kasi pag purol to, lalo lang tayong mahihirapan na kumuha ng kahoy. At syempre, hinasa ko na rin yung aking palakol para sure ball ang aking patama sa mga kahoy. At pagkatapos kumahasa yung aming palakol at itak ay tumuloy na kami mag-asawa papunta doon sa bundok at medyo naligaw pa kami dyan gawa ng sa katagalan hindi namin napuntahan ay gulpi ang damo na. Ari nga guys, yung ating sisibaking kahoy, medyo mataas-taas yan at nakaangat talaga sa lupa.
Ano pagputol mo dyan?
Pinagtiyagaan ko lang munang makuha yung pinakadulo kasi medyo delikado talaga yung pwesto ko dito. Kasi baka biglang pumutol, masugatan tayo ng dala-dala natin palakol. Hinasa ko pa naman yan. Siguradong marami itong mauubos na bigas. Ayan, sabi nga ni nung aking asawa dyan, anong dami natin panggatong pero wala tayong alutuin. Ay shit, yun naman lang sunod nating ahanapin. Pagkatapos kong maputol ay binuhat ko ito banda dun sa taas kasi meron ako nakitang mas madaling sibakin na kahoy doon kasi nakahiga at nakalapat sa lupa. Pero bago ang lahat, kinuhanan ko rin ng kaunting pilas rin kahoy na rin kasi sayang naman.
Ayun oh guys oh. Panggatong na to.
Medyo makuna talaga iring kahoy na rin dahil medyo tuyo siya kumpara doon sa nauna natin sinibak. At sa ilang minuto lang ay marami tayong nasibak na kahoy at halos mapaghati ko yung pinakaunang parte ng puno na nakalapat sa lupa. Ayan, isasagad ko yan hanggang doon sa dulo at talagang kukunin ko yung mga balat nito kasi yung parteng gitna, mga kaprobinsya, ay medyo basa. So ang kukunin lang natin siyempre ay yung mga gilid para mas tuyo siya at madaling patuyuin. At saka inalis ko na lang din yung balat niyan kasi hindi naman dadalit yan, uusok lang yan at pauusukan tayo niya pag tayo ay nagluto. At ito na guys, yung ating nasibak na kahoy at medyo pagod na tayo dyan. Kaya tama na muna, isisilid na natin ito sa sako dahil hindi tayo pwede mag-ubos ng lakas dito sa pagsibak kasi malayo pa yung paghahakutan natin ito. So tara guys, samahan niyo ko hanggang sa dulo.
Kapiti sa dulo. Baka magkalaglag. Sabit pare.
At dahil nga mga kaprobinsya nagkalaglag yung kahoy ay ayan, dinagdagan ko na rin siya.
Eh,
Pinuno ko na yung sako tapos tinalian ko na rin para safe at hindi mahulog.
Mauna ka na sa tabi mo.
At ito na nga, pababa na tayo at meron nga hindi inaasahang nangyari dyan.
madulas dyan. Sabi ko sa'yo. <laughs>
Dito nga.
Oo.
Sabihin ko okay nadulas.
Unok pa.
Ayun guys, nadulas tayo. Nadulas kasi yung daan.
Hindi, lagi sablay.
<laughs> Ano sabi mo?
Dumi pala, no?